Inungkat ni Meme Vice ang paglabas ni Bella Padilla at Kim Chiu. Alam din na si Paulo Avelino ang naging driver nila. Habay na habay ang asaran. Tila sinermonan ng dalawa. Pabiro ngang sinabi ng comedian host na alam na alam ang kahinaan ni Paulo. Never say no pagdating kay Kim Chiu. Kulitan at tawanan na naman ang nangyari sa Showtime ngayong araw. Ito kasing si Bella ay inilabas pa ang sikreto ng KimPau. Nalaman tuloy na ginawang driver sa pagbisita sa tahanan ni Angelica Panganiban. Ayon nga sa mga komento, bakit kasi hindi niyo sinama si Meme Vice? Para hindi kayo inaasar ng ganyan. Naiinggit tuloy, nauwi sa bukingan. Alam niyo naman si Meme Vice, handang maglabas ng ayuda para sa ikakasaya ng KimPau supporters. Ayon nga sa isang komento, napakaswerte na ni Kim Chiu kay Paulo Avelino. Lahat ng request ibinibigay, pati mga kaibigan, pinapahalagahan din. Nakakabilib din. Si Xian Lim, hindi ko naman nakitang ganyan, ka-close kay Bella. Feeling ko nga, hindi bet si Xian. May something na hindi komportable. Ngunit si Paulo lang ang bukod tanging ka-close nila. Siyempre, kung may magiging jowa ka, dapat mahal din ang mga kaibigan, di ba? Ay nang hindi makukuha sa aktor. Alam na din naman ng lahat na very close si Paulo Avelino kay Bella Padilla at kay Angelica Panganiban, na matalik kaibigan ni Kim Chiu.